Dahil napakatagal nilang hinintay ang teleserye ng DonBelle ay one week na silang trending ngayon. At eto pa ang good news, number 1 trending din sila sa Netflix. At dahil trending sila, talagang napakaganda ng episode 3. Dahil dati ay napakaraming nagtatanong kailan ba ang kissing scene ng DonBelle. Kung matatandaan, dati ay sa He's Into Her, meron din silang kissing scene ngunit may papel. At dito naman sa Can't Buy Me Love, dahil niligtas ni Donny si Caroline sa pagkalunod niya, talagang makikita mo kung paano niya sinurvive ito. At narito ang nakakakilig at mapapasigaw ka sa episode 3. Grabe ang sigaw at tili sa episode na yon. At lahat ng edit ng mga Bubblies ay nagkakatotoo.